Yo, kamusta mga tol? Nandito tayo ngayon sa Padyak Cafe. Sa araw na ito, magre-review tayo ng kape na mula kay The Cooking Dad Bake and Brew. At ang kape na ito ay isang local coffee. Galing ito sa Davao, sa Bansalan, Davao del Sur. At ang farmer nito ay si Marites Arellano. Ang process nito ay anaerobic naturals. Elevation ay one thousand five hundred sixty meters above sea level. So, ang harvest nito ay noong Disyembre twenty twenty-three. So, ang notes nito ay, ito ay citrus, dried fruits, intense sweetness, chocolates, and malt. Roasted in Imus, Cavite. Get nyo na ito kay Dad, isang suwabing kape. So, gagamit tayo ng manual grinder, ang ating C forty. So, ang clicks na gagamitin natin dito sa manual grinder na to ay eighteen clicks. Ang amoy niya nang hindi pa siya tinitimpla, hindi pa siya ginagrind, sobrang fruity. Parang balat ng orange, parang mangga. Pero mas nangunguna yung mandarin orange na amoy niya. At hint lang din yung mangga na naaamoy ko. Uh, weigh muna natin tong kape na to. fifteen grams. eighteen clicks. Ayan. So si Dad, matagal na siyang roaster. Kaya puntahan nyo rin yung shop niya sa may uh, Tamsuy Avenue or Tamsuy Street sa Imus, in front of P T T. Bili kayo ng bag ng coffee ni Marites Arellano. So ayan, tapos na tayo mag-grind. Ngayon na lang ulit ako nakapag-brew ng pour over, ng single origin. Kasi panay espresso tayo lately. Ang fragrance ng kape na to, nangingibabaw pa rin yung mandarin orange. Para siyang merong yung amoy ng mangga na kapag binalatan na. Lagay na natin. So, ang out natin dito ay two hundred twenty-five. So, within ten seconds, magpupour tayo ng thirty grams.
Citrus na yung aroma ng kapeng to. So, start tayo ng pour ng forty seconds hanggang one hundred fifteen grams. So, three pours tong gagawin natin. Mouse tail brewing. Yan, sobrang nipis. Nakaka eighty-five grams na tayo. Ayan, one hundred fifteen ang target natin within two minutes. So, matatapos na natin yun ng wala pang two minutes. So, hayaan natin bumaba yung temperature nung kettle. Ayan, nasa one hundred fifty milliliters na tayo. So, pagdating ng one seventy, tilt na natin ng ninety degrees para mas malapit yung pag-pour ng water sa kape. Mas mahinang pouring, as in para na siyang mouse tail yung sa espresso. So, nagiging clear kasi siya pag dahan-dahan kay. So, ang target natin is two hundred twenty-five within three minutes and thirty seconds. So, tanggalin na natin ng three minutes thirty. Ito na yung kape. Sa unang amoy, sobrang citrusy, fruity. Para naman siyang mangga ngayon. Ngayon, solid ang bango. Amoy mangga na amoy orange. Para siyang para siyang fresh juice na pag inamoy mo, amoy na amoy yung sariwang orange. Ayan, para naman siyang ano ngayon, yung, <laughs> alam mo yung parang kiat-kiat. Yung maliit na, maliit na orange. So, tikman na nga natin. So, meron siyang pagka-chocolate nga. Yung asim niya sakto lang.
Sa ganitong temperature, hints ng chocolate yung nalalasahan ko. Sarap. Naantay ko yung mangga eh. So, antay muna natin lumamig ng konti. So, ito mga tol, malamig na nga siya. Nanatili yung chocolate flavor niya. Then yung citrus sa aroma, doon ang ibabaw yung mandarin orange. Meron pa ring hints nung dilaw na mangga. Solid to kasi may mangga eh. Suwabe yung pagka-roast mo dito, Dad. Ngayon, ire-record ko na binrew ko to ngayon. So, tikman natin to after a week or after three days. Tapos, ibang parameters naman yung gawin natin. Pero kung nagmamadali ka lang, gusto mo lang tikman yung kape, malalasahan mo pa rin eh. Siguro nandito pa rin yung notes nung citrus, nung kiat-kiat, nung mangga, tapos yung chocolate. Sobrang suwabe nung cup, hindi nananatili yung asim sa bibig mo. Yun nga, matamis yung kape. Yung pait hindi rin nananatili. Banayad lang, mabilis lang sa bibig. Parang ang sarap pa rin uminom. Ayan, eto, sa temperature na to, ito na yung masabi ko para siyang kiat-kiat. Yung maliit na orange. <laughs> Patikim ko kaya ito sa anak ko. Paborito nun orange eh. Solid. Sarap ng kape na to, Dad. So, sa mga kape jack natin dyan, mga tol, try nyo to kay The Cooking Dad Bake and Brew, Bansalan, Davao del Sur, mula kay Marites Arellano. Itong kape na to, recommended ko to. Panalo to, Dad. Bili na kayo, baka maubusan pa kayo. Kung gusto nyo, tikman natin dito. Kuha pa tayo. Solid to, Dad. Cheers tayo dyan. Bili na kayo kay Dad. Tikman nyo na to. Basta lagi nyo tandaan, kahit anong klaseng timpla pa yan, kahit anong way ng pag-grind nyo, basta na-appreciate nyo yung kape at nagigising kayo, nagbibigay sa inyo ng positive vibes. Cheers tayo para dyan. So bago natin tapusin ang video na to, isa munang Suabe Coffee.